Karamihan sa atin, ang paborito nating alagaan sa bahay ay ang mga cute at adorable nating mga aso at pusa. Ang iba naman ay ibon, may isda at rabbit na nakasanayan na natin mula noon hanggang sa ngayon. Ngunit ibahin mo itong si Reva Joy dahil ang kanyang pet, malupit. Isa lang naman itong Vietnamese pot-bellied pig na ang pangalan ay si Bistek. Narito tayo ngayon sa Bulacan para bisitahin ang pet na malupit ni Reva Joy na si Bistek at atin nga siyang kukumustahin. Samahan niyo ako. Hi!
Hello po.
Kumusta po kayo? Pumasok na ako.
Opo. <laughs> Maayos naman po, tara po.
<laughs> Nice meeting you. Kumusta? Kumusta, kumusta?
Ayos naman po.
Wow!
<chuckles>
Heto na nga si Bistek. Hi, Bistek! Naku, mukhang isnabero siya ngayon, ha?
<laughs>
Hi, Bistek! Hi! Naka- Magandang araw sa inyong dalawa, no? Naku, thank you so much for having us today in your beautiful home. Alam mo, napakaganda nung aming topic ngayon dahil ito ay medyo kakaiba. We always talk about dogs and cats as pets, no? But I think your story, your pet is different, but we love the story. And syempre, gusto namin mala- gusto namin kutkutin, no, kung bakit nga ba ito. So, Sir Elgin at saka Ma'am Reva, saan nyo ba nakuha itong si Bistek?
Ah, bale nakita kasi namin siya na post sa Facebook.
Mm-hmm.
Tapos hanggang sa naisipan nga namin na mag-ano.
Bumili.
Bakit po ninyo naisip na isang pot-bellied pig ang gusto ninyong maging pet?
Bale, um, ang actually, attorney, ang gusto po talaga namin dog, nung una.
Oh!
Gusto po namin ng dog, kaya lang po nakatira kasi kami sa apartment lang. So, um, yung mga kapitbahay po namin naisip namin baka maingayan sila pagka po dog kasi po siyempre hindi natin control kung kailan po sila tatahol.
Itong si Bistek, hindi hayop ang turing nila Reva at ang kanyang asawa dahil may sarili itong kwarto at take note, naka-aircon pa. May sarili din siyang skincare products na mapapasana all ka na lang talaga. What made you think that you needed a pet, Ma'am Reva?
Kasi po, ah, Ma marami pong makaka-relate dito, 'di ba? Nung panahon po talaga ng pandemic nasa bahay lang, hindi talaga tayo makalabas for our own safety na din. Bale ang sobrang laking tulong po na magkaroon ng pet talaga nung mga time na yun kasi iba yung dulot nilang saya, eh. Hindi mo actually masaya rin naman tayo sa mga kasama natin sa buhay, kasama natin sa bahay, pero iba talaga po yung may pet sa loob ng bahay. Iba yung saya na nabibigay nila, yung simpleng lambing nila sa inyo, iba po.
Itong si Bistek, instant artista na rin. Mula nang nag-viral ang kaniyang video taong twenty twenty-one, nagkaroon na siya ng iba't ibang T V guestings sa malalaking T V network at naging endorser na rin ng mga ilang malls. At na-feature na rin siya sa G M A News nito lamang nakaraang buwan. Bakit nga ba may mga taong ang bet na pet ay exotic animals? Ano ba ang dapat nating malaman sa pag-aalaga ng isang pot-bellied pig? Itong tanong na ito, nakakatanggap ba kayo ng bashing?
<chuckles>
Alam niyo naman sa social media, anything different, no?
Opo.
We, we get negative reactions from, from netizens.
Mm.
Nakakatanggap din ba kayo ng mga ganito?
Yes. <chuckles>
Hindi na po yata mawawala yan.
Okay.
Before, opo, opo. Bale, um, siguro po, ah, dati as in mabaho 'yan, um, immune na kayo sa amoy niyan.
Ang baho. Ang baho siguro ng bahay niya,
Oo. Oh, wow!
Oo, ang dugyot ang dugyot ang dugyot niyo siguro, gano'n.
mga gano'n.
Gano'n po yung naba-bashing.
Mga baliw na kayo, yun yung mga
Ay opo,
Wow, oh my gosh.
<laughs> mga wordings na gano'n may ano.
mga baliw na kayo. Parang ang mga tao talaga ngayon iba na ang pag-iisip, gano'n po ang mga
See? Di ba? Ang mga tao can be also be very, very cruel, no?
Opo, opo.
Sa totoo lang, no? So looking back, do you regret or was there any instance that you regretted getting Bistek?
Wala po. Walang-wala po. As in hanggang ngayon po, iba po kasi talaga attorney ang dulot niya sa amin, eh. Hang ngayon 'pag nag-uusap kaming mag-asawa sa gabi, sabi ko sa kanya, "Nung mga panahon na 'to kung wala si Bistek baka baka sum"
Di namin alam yung <chuckles>
Oo nga, nakikita ko sa mga mata nga ninyo, no?
"baka sumuko po kami."
Yung, yung, yung sincerity, that, that genuine love for, for Bistek.
Opo. Op Mm, opo.
And ano ba yung mga naitulong niya sa inyo? Ikaw na, sinabi mo na kanina, malaki yung naging dulot na, na tulong or, or contribution sa inyo.
Mm.
Ano ba yan?
Opo, ma madami po, eh. Unang-una po dumating po siya parang pahupa ah ah, nag-a-adjust po tayo sa pandemic. Talagang ano po kasi no'n, eh, tinamaan din po kami ng Yung alam niyo po yung sobrang lungkot kasi kami po sanay po kami lagi kaming lumalabas. Konting kibot kaming mag-asawa lalabas kami, hindi po kami makalabas no'n. Talagang nandito lang po kami sa bahay, may gusto kaming kainin hindi namin hindi po namin makain. <chuckles> Naiyak ako.
Okey lang.
Siyempre hindi po kasi nila alam.
Yes, that's correct.
Opo, marami pong hindi alam ang tao <laughs> sa mga pinagdadaanan po.
That's correct.
Sobrang blessed po namin na binigay po si Bistek sa amin.
And I think Bistek, uh, for Bistek, no, you were also a blessing to him. 'Di ba? Sa tingin niyo ba, ganun din yung
Po baka po.
Oo naman.
Opo, opo.
nararamdaman niya?
Kung minsan kasi sinasabi din namin sa kanya na, "Ang swerte mo kasi yung ibang baboy
<laughs>
Opo, baka nakatay na.
nakatay na, nakain na."
Ikaw kumakain ka ng ganito, ng ganyan, sinasabi po namin lagi sa kanya.
Kumakain. Minsan mas maswerte pa siya sa'min, eh, kasi yung kinakain niya ah, yung hindi naman namin talaga kinakain katulad ng mga gulay. Kumbaga kami binibigay namin sa kanya.
Opo.
Dagdag pa ng kanyang fur parents, sweet daw at maalaga itong si Bistek dahil kapag umiiyak itong si Third ay sinasabayan niya ito pati sa oras ng playtime na minsan nga nagsiselos din siya. Naging masaya pa din daw ang mag-asawa nang dumating sa kanila si Bistek.
Sabi ko no'n, "Oh, Tek, bantayan mo muna si Tres ha, wait mo muna siya diyan, aalis na may gagawin lang si mommy." Ang ginawa po niya tumayo pa po siya kasi po iiwanan po talaga namin si si opo.
Talagang nagbantay, wow.
Tapos po may time din po talaga na hanggang ngayon ginagawa niya. Kasi po, ah, for example po pinalitan siya ng diaper, ah, itatapon po yung diaper muna nung nagpapalit sa kanya, iiyak po ngayon 'tong si Tres, si Bistek po ang gagawin po niya tatawagin po kami. Kahit alam naman po namin, naririnig po namin na umiiyak yung si baby bunso nga, i-inform niya pa po kami, sabi na lang po namin, "Oo, alam namin, naririnig namin umiiyak siya." Kumbaga po, ah
Parang gumagawa lang din naman kasi siya ng sounds na magka-catch ng atensyon namin.
Opo, para inform kami na, "Oh, yung baby natin umiiyak na."
Ah. Ah, umiiyak, ang galing.
Eh, kasi po sa sa likod po kami magtatapon, akala niya po iniwanan namin.
Iiwanan, oh, 'di ba marunong talaga 'no?
Opo, marunong po talaga.
Hindi ba kayo nababahala, siyempre meron kayong bagong baby, kasi alam mo kami 'no, as sa aming, ah, sa Animal Kingdom Foundation, napakarami po naming kaso na natatanggap na they have a pet and then they have a new new baby or new member of the family, human baby 'no? They will give up on the pet just because there's a new baby in the house.
Hmm. Mm.
So, marami silang concern, allergy, et cetera, no time, et cetera.
Kayo po, nagkaroon ba kayo ng agam-agam that Bistek being a pet-bellied, you know, uh, pig might bring harm or disease to your baby?
Um, sa totoo lang po, siyempre lalo na po ako first time mom, siya ay mga first time parents po kami. Naisip po namin siya actually, ah, ano ba yung posibleng puwedeng baka mamaya masama po si Bistek para po doon sa aming anak. Pero talagang hindi po, eh. Talagang hindi po namin maisip man lang na na i-give up si Bistek dahil lang may baby kami, hindi po talaga. Talagang mula po sa puso namin.
And I really thank you for that.
Opo.
Nagpapasalamat po kayo for, for doing that and for, for taking that stand and decision of not giving up your pet. Kakaiba man at hindi tradisyonal na pet si Bistek, hindi natin maitatanggi ang malalim na koneksyon at relasyon nila sa isa't isa ng kanyang mga fur parents na nagmumula sa pagsasama, pagmamahal at tiwala. Human-animal bond, ika nga.
Anak po.
Ah, <chuckles> anak po ang turing.
Opo, anak po namin siya. Talaga pong panganay na anak kuya.
Panganay na anak na ngayon, eh. <chuckles> Kuya.
Yung anak po namin lalaki, sabihin na po ng mga tao na nasisiraan kami ng bait, normal ba kami, hindi kami normal, okey lang. Kasi masaya po kami, bumubuo kami ng pamilyang masaya na makakagisnan po nung anak ko na meron alam na meron siyang pet, na meron siyang pet na kuya. Kuya niya po 'yan.
Alam mo, napaka-importante nung sinabi niyo yan, no, na pamilya, kapatid, no?
Opo.
Kasi, um, importanteng malaman ng ating mga tagapakinig, mga nanonood sa atin, that pets like, like Bistek ay, um, living being, no, na buhay, na humihinga yan, parang tayo.
Mm. Opo. Mm. Mm.
So they deserve love, they deserve affection, just like how you love Bistek so much so that you really cared for him as part of your family.
Mm.
And I think dapat ganyan natin tratuhin ang ating mga alaga. Dapat mahalin natin sila, tratuhin ng maayos, mga tao, alagaan natin sila. Okay, um, anong mensahe ang maibibigay ninyo sa ating mga nanonood, tagapakinig, no, sa amin sa Animal Kingdom Foundation? Ah, sa mga taong gustong mag-alaga ng mga animals na hindi usual na mga pets?
Ang masasabi lang po namin, mapapayo sa inyo, Ang pag-aalaga po ng kahit na anong pet, ah, usual man or hindi usual kagaya po ni Bistek, unang-una po, ah, tanungin niyo po muna yung sarili niyo, gusto niyo ba talaga? Ano pong purpose niyo? Gusto niyo ba siya kasi nagte-trend lang? Gusto niyo bang mag-alaga kasi gusto niyo ng companion? Yung yung purpose niyo po. Kasi dun magsisimula yun, eh. Pagka gusto niyo lang mag-alaga kasi nagte-trend, "Uy, si ganito meron siyang ganitong alaga, ako din mag-aalaga ako, gagayahin ko."
Kaya hindi po dapat.
Ah, oo nga.
Hindi po dapat. Kasi may mga time po talaga na mahihirapan kayo, may time na galing kayo sa trabaho, pagod na pagod kayo.
Ano kaya yung mensahe na gusto niyong ibigay at ipahiwatig sa kanya?
Alam po namin na naiintindihan kami ni Bistek, um, lagi din po namin sinasabi namin sa kanya 'to araw-araw. Ah, Kuya Teki, ah, ngayon na kuya ka na, hmm, lagi naman namin sinasabi sa'yo, ah, I love you Kuya Teki, mahal na mahal ka namin. Pero yung yung ngayon po sa sitwasyon na 'to, gusto ko lang din po sabihin, ah, salamat Kuya, salamat Bistek kasi dumating ka sa buhay namin. Sana mabuhay ka pa ng matagal, matagal na matagal. Pinapanalangin pinapanalangin ko po siya palagi. Hindi po para lang sa pamilya namin, kasama po siya kasi unang-una pamilya po siya sa pamilya po namin siya. Panalangin ko lagi sa Ama, humaba pa ang buhay mo, makasama ka pa namin, ah, lalong-lalo na pagka malaki na yung bahay natin, sana kasama ka pa namin nun, kapagka mas marami ka ng nakakain. Ah, pasensya na kapagka minsan umuuwi si mommy tsaka si daddy, medyo pagod sa work, hindi ka namin nal hindi ka namin naharap agad. Pasensya na kasi minsan nauuna namin si bunso kasi 'di ba sabi naman namin sa'yo mas mas baby siya, so dapat si baby muna, tapos pagtulog na si baby, si Kuya Teki naman. Ayun lang, ah, mahal na mahal ka namin. Ah, tao ka, nag-anyong baboy ka lang. <laughs>
<laughs> Kayo, Sir Elgin.
Sek, alam kong simula pa lang nung una alam mong hindi ka lang namin basta alaga. Alam ko na alam mo na tinuring ka namin bilang pamilya. Ayun, mahal na mahal ka namin, kuya.
Kakaiba man at hindi tradisyonal na pet si Bistek, hindi natin maitatanggi ang malalim na koneksyon at relasyon nila sa isa't isa na nagmumula sa pagsasama, pagmamahal at tiwala. Human-animal bond nga ang tawag dito.
Totoo nga na ang pagkakaroon ng alaga o pet, kahit ano pa man ito, ay isang manifestation ng malalim na relasyon nating mga tao sa ating mga hayop. Di nga ba sila ang nagbibigay sa atin ng emotional support at companionship, lalong-lalo na sa mga panahong tayo ay nalulungkot, nagdadalamhati o stressed. Ang physical interaction sa kanila katulad ng paglalaro, paglalakad, pagyakap, pag-groom, paghawak, at halos lahat na lang ng mga physical interactions naglalabas daw ng oxytocin o happy hormone o love hormone. Sabi nga nila, nakakapagpababa ito ng stress level at nagbibigay ng happy feelings. Nakakatulong daw ito sa ating mental health. Dahil hindi lamang tayo ang may kwento, pati na rin ng ating mga alagang hayop. Ako, si Attorney Heidi, at ito ang Hayop sa Kwento.